Ang pinaka-solid talaga ba't ako nandito? Nag-upgrade ako eh. Maki, ang dakilang budol dito.
<laughs>
Ito na ang upgrade natin.
Ano naman tayo dyan.
Maki, explain mo ng konti ano to.
So, di ba yung last time is Ikuda lang yan.
Oo, fast jig.
Fast jig. So, ngayon, mag-slow ka na.
Oo, na-feel kay Thunders.
So, gagamitin mo ngayon, ayo. Pero ito, mas maganda na to. Tsaka ano to eh, hanggang 1,000 grams yung kaya niya yan i-jig. So,
Tapos, paparesa natin ng oh shit, custom.
oh, siya jigger, F custom. <laughs> So, yan na yung ano, yan na yung high-end ng Shimano pagdating sa overhead jigging reel.
Tapos, syempre, ang linya natin, aso. At ang leader natin, aso pa rin.
Ah, so din.
Oh, oh!
2, 3.
Grabe oh.
Yan o.
4! Wow!
4 kg. So, yan. Umano na siya.
Yung 4, halos di mo na kaya mabira eh.
Oo.
So imagine on the other side, kaya kanya hilahin. So kung siya konting exert niya, may hila.
May hila nga.
Oo.
Hindi yan measurement kung gaano kalaki yung isda. Measurement yan ng lakas ng isda.
Oo, ng lakas.
Oo.
So, pag ito, kinaya niya, malaki-laking isda.
Malaki yan.
Kasi matatansya mo sa ano mo eh, sa
Malaki yan pag ganyan yung hila.
Kasi, ako hirap naman eh.
hatak mo eh.
Oo.
Yari talaga yung Marlin na dadaan sa boat namin.
So, tignan mo yung
So, ito lahat ng nakuha natin, napanalunan natin sa raffle.
ayan sa taas.
Napanalunan natin sa raffle.
Ayan sa taas.